Hello guys, what's up? What's up? Nandito tayo ngayon sa Aberdeen. Ngayon ay Sabado. Ikot-ikot tayo dito para magkaroon tayo ng content. Ang daming itlog, oh. Ang daming itlog. May itlog pugo pa, oh. ten dollars siya per pack. Oh, daming itlog. Organic. Ikot tayo guys. Iikot tayo. Doon ako bibili sa kabila. So yung mga nagpupunta dito sa may Aberdeen, alam nyo kung saan to, no? Sarap. thirty. Tatlong piraso, pumapatak na ten dollars each. Diba? Mga gumagawa ng wonton. Ayan, ah. Gumagawa sila ng wonton. So, another fruit store. five four twenty-three. Mas matamis yan. Masarap yan. Mamaya na tayo bibili. Tatawid tayo dito. Ito gulay. Takbo tayo guys. Dito tayo bibili. Kunti lang naman bibilhin ko. So, dapat iwanan dito ang yung Mercedes ko. Diyan lang yun.
eight ninety. eight ninety. Mas mahal pa to. Mas mahal kaysa dito. Diyos ko. Kanina pa ako nagdadadaldal. Hindi pala naka-on ang video ko. Ala, sige. Mm. Mura lang yan sa Wan Chai. Pagdating dito, mahal. Okay lang yan. Okay. Uh, Tantanchin, I want to buy more vegetables. Ah, that's enough. Maybe we will go next week. Can I have seitan? This is how much?
Ten dollar one, ten dollar one, eight dollar two。
ten dollars per one? Okay.
你啦，食一啲半啦。
No, my boss wants small. Oh, this two.
做乜咁耐冇見你啊？
Then can I have receipt together with this one?
十八八蚊廿六。
Okay, receipt. Seitan. Ah. Dalawa for eighteen. <laughs> Expensive. Okay lang yun. Yung amo ko kasi maselan sa vegetables. So, iikot tayo dito. What?
Different kind of shrimp. Lobster, lobster. Mm. Ang laki ng abalone, oh. So yun guys, galing na tayo dun sa baba. Nakabili na tayo ng tanglad. Pricey yung tanglad natin. Ay, bibili pala akong tinapay dun. Ay, doon na lang after ng supermarket. After supermarket na lang ako bibili ng bread. Sandwich bread. Punta tayo ng Welcome. Sa Maxim na lang ako bibili ng sandwich bread para sa apo. So, dito na tayo. Maraming tao. Ayan, ang ating dala-dala. Mapupuno na.
Welcome. Whoop. Hmm. Dito tayo. Merong avocado sa bahay. Dito tayo sa Welcome. Daming durian, no? nineteen. Aba, magmura siya. Oh. Mura siya. Dito sa kabila, thirty-one per L B. Pasok tayo dito. Ito palang hinahanap ko. Dumaan pa ako doon. Meron pala dito. Kailangan ko kasi yung leaves. Okay lang. Para sa tom yum. Kaya. Hindi na tayong dumaan doon. Matatagalan lang tayo. Sarap ng mga avocado. Mangga din. Wow, nine dollar isa. China mango. nine dollar each. nine dollar each. Huwag na. <laughs> Alis na tayo. Ano ba yung bibilhin ko dito? Wala akong trolling na dala.
你十嗱，你十八蚊就十五隻，係咪為過嘅五隻？你而家又咪為二十隻？
Naligaw ako. Bihira lang kasi ako magpunta dito. Kaya ligaw. Nasaan na yung mga Campbells? See you later, guys. So yun na guys ang ating napamili. At yung ating Mercedes-Benz ay puno. Mabigat.